Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Nandito sa loob ng munisipyo si Congressman Sevilla. Ang sabi ni Chief Espinas, mas maraming gwardiya nagbabantay sa kanya ngayon dahil sumablay sila Bong. Kaya kinakailangan mong talasan na mabuti ang mga mata mo. Ako ang gagawa ng paraan para mapatay si Congressman Sevilla. Ikaw naman ang bahala sa mga gwardiya na babantay sa kanya.
Anong balita?
Nandito na kami. Maraming nakakalat ng mga gwardiya dito sa munisipyo. Mukhang mahihirapan kami.
Gawan niyo ng paraan yan. Sabit-sabit na ako dyan. Patayin niyo si Congressman Sevilla ngayong araw na to.
Huwag kang mag-alala, Chief. Ako nang bahala. Sinisigurado ko sa'yo sa ngayong araw na to, mamamatay si Congressman Sevilla.
Kamusta si Tanggol?
Naninibago pa. Kinakabahan. Pero masasanay rin.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay pinagpaplanuhang mabuti nitong si Bubbles at ni Tanggol kung paano nga nila totodasin itong si Congressman Sevilla dahil nga napakarami ng nakabantay sa kanyang mga security guard at talagang uh, sunod-sunod ang mga gwardiya nga sumusunod kay Congressman kahit saan nga siya pumunta. Kaya't nasabi nga dito ni Bubbles kaya Chief Espinas na Chief, mahihirapan kaming uh, tirahin itong si Congressman dahil nga napakaraming mga gwardiya ang nakasunod at nakabantay sa kanya kahit saan siya magtungo, talagang napakarami. Sa baba at sa taas ang nagbabantay hanggang sa may mga pulis pa na nakapaikot sa labas nga ng munisipyo para nga bantayan itong si Congressman dahil nga sa nangyaring uh, pagtangka ng kanyang buhay na nabulilyaso nga sila Bong ang may hagawan kung bakit ngayon ay napakarami ng gwardya nitong si Congressman Sevilla. Kaya't sabi nga dito ni Bubbles kay Tanggol, talasan mo ang iyong paningin at uh, ang iyong pakiramdam para mayari natin itong si Congressman. Kung kaya't dito nga nakaisip ng ang paraan itong si Bubbles na lansihin ito na lang si Congressman para nga mas mabilis niyang magawa ang kanyang uh, trabaho dahil yun nga ang utos dito ni Chief Espinas na kinakailangan ngayong araw ay mawala na at matodas na nga itong si Congressman Sevilla dahil napakalaki na nga ng kasalanan nito at napakarami na ang taong kanyang niloko at nasaktan.
at mga tiwali sa, sa gobyerno. At dito nga talagang uh, nag-agawan pa itong uh, si Bubbles at si Congressman Sevilla sa baril na dapat sana ay uh, ipuputok na ni Bubbles kay Congressman, ngunit talagang lumaban itong si Congressman at ayaw pa nga niyang uh, mawala sa mundong ibabaw, pero kailangan na kailangan na. At dito nga ay naiputok ang baril at dito biglang uh, naalerto ang mga napakaraming gwardiya ni Congressman Sevilla, kung kaya't itong si Tanggol ay mabilis at maliksirig kumilos upang uh, todasin ang mga gwardiya ni Congressman Sevilla at nagtagumpay naman itong si Tanggol. Ngunit talagang napaka dami ng mga gwardiya nitong si Congressman Sevilla kaya't hirap na hirap nga silang ilusot. Ngunit itong si Bubbles ay tinamaan niya at napuntirya itong si Congressman, kaya't uh, inilabas naman ng kanyang mga tauhan na itatakas na nga si Congressman dahil uh, may tama nga ito ng baril. Natamaan nga ni Bubbles at dito naman ay halos uh, liparin na nitong si Tanggol ang uh, third floor papunta nga doon kay Bubbles na nilundag niya na ito ng napakataas para lamang mabantayan at masuportahan din itong si Bubbles, dahil ito pa lang si Bubbles ay napakahusay din talagang makipaglaban na talaga ng mga para siyang nag-training sa isang military na laban, talagang napakahusay din. At dito nga ay biglang dumating ang mga pulis at dito nga ay uh, tumakbo itong si Tanggol para nga humanap at gumawa ng paraan para mahabol nila ang kotse itong si Tanggol. Kung kaya't dito nga ay uh, kumuha ng isang motor itong si Tanggol at nakita nga si Bubbles second floor at ito nga ay kanyang pinatalon at sakto namang pag-arangkada ng motor ay siya namang talon itong si Bubbles at saktong-sakto naman ang pagsakay niya nga sa motor kaya't mabilis na pinasibat itong si Tanggol ang uh, motor. Ngunit hinabol nga sila ng pulis pero walang nagawa ang mga pulis dahil nga mabilis ang patakbo nitong si Tanggol, kaya't dito nga ay uh, nakatakas itong si Tanggol at si Bubbles at naka dahil nga sa alam nitong uh, si Tanggol ang paikot-ikot sa Quiapo, kaya nakahanap siya ng isang uh, shortcut na kung saan nga ay mabilis nilang nahabol ang kotse nitong si Congressman, kaya't dito na nga nila ito iniharang ang uh, motor at dito na nga pinagbabaril-baril nitong si Tanggol at ni Bubbles ang sasakyan nga ni Congressman Sevilla, kaya't dito na tuluyang natodas si Congressman Sevilla at dito nga ay itinawag ni Bubbles kay Chief Espinas na tapos na ang kanyang problema dahil nagawa nila ng maayos ang kanilang misyon at nagtagumpay nga sila sa unang misyon ni Tanggol kasama si Bubbles. At dito naman ay tuluyan ng magiging malapit ang loob ni Congressman Sevilla kay Tanggol kasama ang kanyang mga kaibigan dahil naging eh, successful ang unang misyon nitong ang si Tanggol. And guys, ito po ang ating pakaabangan mamayang gabi dito sa Tinaguriang pambansang teleserye F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!